Okay, kaibigan. Way back 2010, panigurado, problema mo pera. Ngayon, 5 years na nakalipas, 2015, I'm sure, problema pa rin pera. So kung mapapansin mo, 5 years na nakakalipas, problema pa rin pera. So dito, problema mo pera kasi ang ginagawa mo, yun pa rin. Sabi nga, ang isang bagay, kapag kapaulit-ulit mong ginagawa, ang resulta, paulit-ulit. So pag wala ka pong ginawang bago, for the next 2 years, pagdating ng 2017, kung ano yung problema mo dito, panigurado, pagdating dito, problema mo pa rin. Okay? So since problema mo pera, ang ginagawa mong solusyon sa problema mo sa pera is nagtatrabaho ka. So ang tanong, effective po ba yung trabaho? Pero hindi siya effective kasi kung effective siya, ilang years ka na nag-work, dapat di mo na ngayon problema pera. So since hindi effective, kailangan mo mag-isip ng bagong formula, bagong solution, ba't di mo subukan mag-business? Okay? So bakit naman business? Pansinin mo, sino mga big time? Empleyado, negosyante. Sino yung malaking savings sa bangko, may kotse, may magandang bahay, empleyado, negosyante. Di ba negosyante? So kung gusto mo maging magandang buhay, dapat magnegosyo ka. Kaso tingnan mo, kalimitan, alam natin nasa pagbibusiness yung magandang buhay, pero ito pa rin yung ginagawa natin kasi ito yung naituro sa atin ng mga magulang natin na anak, mag-aral ka ng mabuti para pagkatapos mo magkaroon ka ng magandang trabaho. Kaya after mag-graduate, ito talaga yung ginagawa. So ngayon, kailangan may gawin kang bago. Okay? So, simple na naman, bakit business? Tingnan niyo po. Pag pumasok ka sa trabaho, kailangan mo siyang aralin, kailangan mo siyang galingan, kailangan mong sipagan. Kasi ang goal mo dyan, ma-promote ka, ma-regular ka. Okay? Ngayon, pag pumasok ka sa business, kailangan din mo siyang aralin, kailangan mo din galingan, at kailangan mo din sipagan. Same process gagawin mo. Pero kung mapapansin mo, sa trabaho, meron siyang kontrata. After ng kontrata, tatanggalin ka dito. Okay? Sabihin natin na regular ka, 60 years old, tatanggalin ka pa rin. Sabi nga, retirement, kahit gaano mo kamahal trabaho mo, tatanggalin ka dyan. Okay? Sa business, wala po siyang kontrata. Kahit umabot ka ng 60 years old, di ka po dito tatanggalin kasi negosyo mo to. Ibig sabihin, yung trabaho, temporary siya. Okay? Yung business, permanent. Okay, sabi nga, yung trabaho, temporary solution for a permanent problem. Problema mo ngayon pera, temporary na susolusyon na bakit meron kang trabaho. Pansinin mo, pag wala kang trabaho, problema na naman pera. So business, permanent solution for a permanent problem. So kung ngayon nagtatrabaho ka, advice ko sa iyo, isabay mo tong negosyo, lipat ka dito. Kasi dito wala naman pong yumayaman. So kung gusto mo yumaman, magnegosyo ka. So yun lang po, maraming salamat, then happy business day.